Hi! Good morning po mga kumare at kumpare. Welcome back po dito sa channel namin. Bale, ilang araw din ako di masyado nagpupunta sa mga video nyo kasi nagkasakit ako. Sumurinder yung katawan ko sa dami ng ginagawa. Kaya dito nga ako natulog sa kabilang bahay dahil para makatulog ako ng maayos ba. Doon kasi sa ano, sa may shop, ano dun eh, maingay dun dahil tabi talaga siya ng kalsada. Tapos, pag kahit 2:00 na maraming mga tambay pa dun, mga bata, di sila sinasabay ng kanilang mga magulang. At minsan talaga yung mga 2:00 ng ganyan, madaling araw, meron mga motor ba, na mga, siguro mga lasing sila. Ano sila, yung pag magpa, ano talaga, sobrang ingay ng motor. Nagigising na ako doon, tapos ang hirap na bumalik ng tulog. Kaya sabi ko dito muna ako. Kasi dito kahit makatulog ako ng 12:00, tuloy-tuloy ang tulog ko. Ibig sabihin, pag nagising ako ng alas 6, nakakatulog ako ng mga 6 na oras pag pumunta ako dito. Maaga kami nagsasara ng shop, tapos pumupunta ako dito mga alas 10, tapos tatawag yan si Nels. Tawag kasi ni Nels alas 10. Tapos pagkatapos namin mag-usap, saglit lang kami mag-usap ni Nels, mga ano lang, mga 30 minutes, 20 minutes. Tapos pagkatapos ng usap namin, ano na kami, matutulog na ako. Tapos, ayan na, pag nakatulog na ako niyan, dire-diretso na yan, nagigising ako. Minsan, ngayon nagising ako alas 5:38, tapos naghiga-higa lang ako. Tapos, ano ka na to? Naligo na ako. Ngayon, pupunta na ako sa shop kasi nilinis ko na yung mga lamisa ng computer shop. Pero yung ano, yung sahig doon, imamap ko pa. Pagkatapos, pupunta ako dun sa kabilang bahay sa aso kasi pakakainin ko sila, lilinisan ko sila dahil yung anak ko, nakakapaglinis din yung anak ko dun, kaso naaawa ako dahil grabe yung trabaho niya, may mga hinahabol sila na trabaho. Minsan natutulog. Ay kadalasan talaga ang tulog niya alas 2 ng madaling araw. Kaya minsan nagigising siya mga alas 10. Eh, alas 8 kailangan na namin pakainin yung aso dahil pagkagabi alas 8 din sila pinapakain. Kaya alas 8 ng umaga kailangan makakain na sila. Ayan lang po. Punta na ako dun sa computer shop. Di ko alam kung ano ka na to. Minsan may mga nag-aantay na bata. Minsan mahina kasi ngayon yung shop. Hindi ganun kalakas noon. Pero okay lang.
Kasi di pa ako masyado makapokus sa pagbantay sa computer shop at saka hindi pa ako makapokus sa tindahan. Dahil hanggang ngayon sumasakit pa yung ulo ko na ano na nabagok. Sumasakit pa, mag-iisang taon na siya ngayong Agosto pero andyan pa rin yung sakit pag katulad niyan, sumisigaw ako, yung basta pag yung nagagamit ko ang lakas ko, sumasakit siya. Pero hindi na talaga katulad nung dati. Pero sumasakit pa siya. Ayan po, punta tayo sa shop.
Siya nga pala mga kumare at kumpare, magluto tayo ngayon ng adobong manok. Pero lalagyan ko siya ng itlog kasi gusto ko sa adobong manok yung may itlog. Bali, naglaga ako ng itlog. Ganito ako pag naglaga. Hinahayaan ko muna na kumulo yung tubig bago ko takpan para iwas basag ng itlog. Pagkalipas ng 5 minuto, papatayin ko yung apoy. Hayaan ko nakatakip. Pagkalipas ng 5 minuto ulit, tatanggalin ko ng itlog. At ito nga pala yung aking nilulutong adobong manok. At ito yung ating manok. Bali, inano ko muna, tatanggalin ko yung kanyang tubig na galing sa manok bago ko siya igisa. Kasi para hindi masyado malangsa yung ating adobong manok. Ayan, hayaan lang natin na matanggal yung ating tubig.
Ito na yung itlog natin. Ito yung nayupi. Oh, tingnan nyo. Hindi lumabas lahat ng laman niya. Basta, ano, hayaan lang muna na nakabukas yung ating pinaglulutuan ng nilagang itlog. Ayan na. Wala na siyang tubig. Ayan, ilagay na natin yung ating sibuyas. Ay, bawang. Pag nagigisa ako, laging bawang. Tapos, lagay na natin ang ating sibuyas. Ayan. Ilagay na natin yung ating suka. Ang ating toyo. Maglagay ako ng konting tubig kasi si Rhea gusto niya yung medyo may sabaw. Ang dami yata nilagay na toyo. At ito na yung ating tubig na nilagay.
6 na itlog. Ilagay na natin para magkaroon ng lasa siya. Ilagay na natin yung 6 na itlog para magkaroon ng lasa siya. Tapos ilagay na rin natin yung ating paminta. Wala kaming laurel dito, paminta lang. Yung durog na durog ang gamit namin na paminta. Grabe init. Ayan, takpan na natin. Ayan na yung ating adobo. Nilipat ko na siya sa kaldero. Dadalhin ko siya sa shop. Tapos itong pinaglutuan, huhugasan ko na to. Siya nga pala, mga kumare at kumpare, magluto tayo. Yung naalala nyo yung bahaw na binilad ko, lutuin natin. Pwede kasi yun gawing merienda. Ayan o. Oh. Saglit lang ito. Pag mainit na yung mantika, hindi pa mainit yung mantika, dapat mainit. Pag mainit na ang mantika, saglit lang ito. Bali, pag pumuti yan, luto na yan. Lulutang siya ng kusa. Tapos, luto na yan. Ayan, katulad nito, oh. Luto na yan. Oh, medyo nasunog siya. Ilagay ulit natin. Ayan, kunting mantika lang ang nilagay ko. Ayan, oh, yung puti na sa gilid. Luto na yan. Saglit lang kasi to eh. Tapos na natin prituhin. Ngayon, naglagay ako ng asukal dito para tumamis siya. Lagyan ko ng tubig. Gawin nating caramel para saka natin ilagay yung ating prinitong bahaw para may lasa siya, matamis siya. Pero pwede rin naman ibudbud mo yung asukal. At ito yung ating prinitong bahaw. Medyo ano siya, crispy talaga siya kasi lutong-luto siya. Antayin lang natin na magkaramel yung ating asukal. Ayan. Medyo nadamihan ko yung tubig niya. Kaya medyo matagal. At eto na. Malapit na to.
Ayan, nilagay na natin yung ating prinitong bahaw na binilad natin. Ito yung bahaw na napanis na hinugasan ko. Tapos binilad ko siya. Tapos yung ano, tuyong-tuyo na siya, saka ko siya kinuha. Ayan. Haluin lang natin ang haluin hanggang matuyo siya. Kailangan halo ng halo para hindi masunog. Kasi mabilis lang ito masunog, lalo na pag malakas yung apoy, nasusunog siya. Kaya kailangan hindi mo siya titigilan sa paghalo. Kasi pag tinigilan mo sa paghalo, madali siyang mangitim. Kaya, pero mabilis lang ito maluto. Kailangan lang talaga matuyo yung ating asukal na lahat ng ating kanin na ating pinatuyo, kailangan lahat may asukal. Ito kung nakikita nyo, tuyo na siya. Hahanguin na natin to at ilalagay na natin sa pinggan.
Ayan na yung ating ginawang, ano to, pop rice. Malutong siya, masarap siya. Ayan o. Oh. Masarap. Ang gagawin natin ito, palalamigin natin, tapos ilalagay natin sa grapon kasi pag gusto natin kumain yan, pagkatapos kumain ng kanin, pwede ito parang pwedeng panghimagas. Basta kailangan mahigpit lang yung ano, yung kanyang takip para hindi siya maging makunat. Masarap siya.